Hello po.
Hi po, kay Minpi.
Opo. Tama ba 'to?
Tama po ba?
Si Cheryl po?
Yes, ma'am.
Hello po.
<laughs>
Ang cute.
May ano kayo? May pang...
Babae po yung ano.
Parang sinabi niyo mali.
Power po pala ito.
<laughs>
Oo.
Baka sa Taytay. Tapos diretso akong Antipolo.
Tara, same.
Taray.
Okay na po.
Ako din same. Okay na po.
Opo.
Girl power.
Uy, salamat.
Dasma po tayo.
Buhay mo. Wala na pa akong iwan.
Ang galing. Sana all magaling mag-drive.
<laughs> Napapag-aralan naman lahat ng bagay, ma'am eh.
The Grab Lady Driver Chair.
Oo nga eh.
Ganun na po kayo katagal nag-vlog.
Ah, magto 2 years naman na yata. Ah, 1.5 years sa vlogging.
Sa vlogging po?
Kasabay po yun ng pag-start niyo sa Grab.
Ah, hindi po. Mas nauna yung pag-grab.
Ah.
5 years na po.
Oh!
<laughs>
Tagal.
Ang galing. Girl powers. Ah.
Oh, may ano pa free toys.
Tingnan natin yung mga pasahero ni ate kung anong ginagawa.
Kaya nga eh. <laughs> Pwede bang mag-ano?
Ay, nagkakaraoke po ba dito?
Magti-TikTok.
Ah, wala akong karaoke eh.
May ano. Ano, chikahan, chika minute.
<laughs> Naglalaro lang ng laruan. <laughs>
Ang cute.
May mga na-encounter na po ba kayong ano?
Ano, ma'am?
Masasama. <laughs> Charot.
Masasama. Sa awa ng Diyos, wala pa naman.
Yun.
Lahat mababait kasama 9.
Kasi baka umiyak lang ako, maawa sila eh. <laughs>
Mm.
So far po, ano pong naging worst experience niyo as a Grab driver?
Grab driver and a YouTuber.
Yeah!
Ah, saan ba?
<laughs>
Sa kalsada o sa tao? Kasi meron sa kalsada, meron sa tao.
Kayo po, kung ano po yung sa tingin niyo mas worst doon?
Baka tao
<laughs>
Mas worse sa tao.
pala.
Kung sa tao po ba or sa traffic?
Sa traffic kasi normal naman eh. Sa kalsada talaga.
Normal. Po, yung sa kalsada.
Sa kalsada talaga yung pupunta ka is dead end na pala.
Oh no.
Ay, oo.
<laughs> Tapos, oo.
Nililigaw po ba kayo ng Waze? <laughs>
Ah, nung una, syempre pag una, pag matagal na, hindi na.
Mm.
Tsaka yung nakakakaba, yung alam mo yung pag yung hindi mo kabisado yung lugar. First time mo
Apo.
Mm.
pupunta, tapos madilim. <laughs>
Mm.
Mm.
Yun ang nakakakaba.
Apo. Ano na pong pinakamalayo niyong biyahe?
Sige.
Sa Grab, pinakamalayo.
Apo.
Dati kasi kahit saan eh.
Apo.
Kahit Antipolo.
Ay, ngayon po, pili na lang po yung ano, location.
Pili na lang ako ngayon. Nanawa na rin.
Mm.
Tsaka
Ilang taon po kayo natutong mag-drive?
mag-drive siguro ano, isang taon lang.
Ay, Pinakataga.
Hindi, I mean ilang taon po kayo
Ayun nga din po.
Nag-drive.
age po.
Age ko, hindi ko na maalala. Parang siguro 30, 38 or 37.
Aba, late na rin.
Late na, late na.
Pakitag na lang po sa vlog niyo.
5 years lang ako sa Grab ngayon, tapos plus 1 year.
<laughs> Pagpapagod na niya.
Parang 6 years ka na.
Yes, 6 years.
Yung signal doon din, di ba?
Pero ito kasi matic eh, no?
Kakabagong, oo, kakabagong ano ko pa lang nung tuto.
Ano, nakakonect na sila? Nakakonect sila sa akin eh. Habang nakakonect yung laptop ko. Ay, OG to another OG.
Okay.
Salamat.
Thank you po.
Ingat po kayo.
Bye, guys!
Bayad na po kami, no?
And now,
Ah, bayad na ma'am.
Thank you po.
Thank you.
Bye, guys!
bye, guys!
Bye guys daw.
Bye, guys!
<laughs> Bye guys.
Wala ba ako naiwan?
Nalaglag.
Ay po kay RJ?
Lagi may cellphone, oh.
May cellphone? Patay. Pwede iiwan na. Nagmamadali kayo, sir?
Di naman, miss.
Dito lang siya sa may ano.
Kaso baka hindi sa kanya yan.
Ay, may nakaiwan.
Okay lang kayo dyan dalawa?
Yun lang.
Yeah.
Hindi ko na ano.
Cellphone ko?
Baka ito.
Thank you.
<laughs> Naku, naka-off pa naman.
Baka ito yan.
Ay, hindi.
Oh, hindi naka-on.
Naku, may password siya.
May pattern. Ayan.
Ayan, may nakaiwan. Hindi ko talaga alam. Buti si sir is mabait.
Kontakin naman po.
Bablock ako niya ni Grab pag nag-report eh. Uy.
Mount Talamitam, all you need to know before you
Hindi mag-send yung GIF.
Daming tao, sir.
Dami.
Sana mag-message sa messenger ko. Ay.
Makukontak ba kayo sa Messenger?
Nagbablog kasi ako, sir eh.
Ah, okay. Oh, wow. Nice.
<laughs> Kaya pwede rin naman niyang i-ano,
Ah, may access naman po pala sa inyo.
pwede nilang ano. Pero mas maganda sana mai-ano kasi para hindi hassle sa kanila. Kasi oh, taga
Di pa po nila mapapansin yan ngayon.
ano yan eh. Yung isa Malabon, yung isa natutulog kasi taga Antipolo, parang narinig ko Antipolo. Ah, Taytay.
Hmm.
Yung nakatulog yan, yun.
Rizal.
Tatlo kasi yan sila eh, nakatulog yung isa. Hindi na malaya na bumaba eh.
Baka dito sa loob. Saan? Sa dyan side? Oo ba ako?
Hindi, dyan sila bumaba eh.
Ah, sa right side.
Kasi oh, dito ka sa dito ako eh, ganun na ganun ang oo.
Ay, oo, nakaharap eh.
Kaya dyan lahat sila, hindi nila napansin. Eh, tatlo sila rito eh.
Mamaya pa po nila mapapansin yan.
Oo. Maganda sana pag nag-message or ano yan, itawag nito, i-ano sa Grab. Nakakapag-report naman kami. Sila lang man yung pasahero ko nung ano eh, mula Alabang eh. Las Piñas pala.
Ay, galing po sila doon.
Oo, galing Las Piñas pa eh.
Saan po kayo nakatira?
Dasma lang.
Ah, Dasma po kayo.
Oo, dito lang. Paliparan lang. Ayun lang, paano mabubuksan? <laughs> Naka, oh, namimiss ko eh.
Nag-message na po.
Paano masasagot eh, may finger ano siya. <laughs>
Ay, may tumatawag na.
Oo, para may tumatawag eh. Nag-ilaw eh.
Sana ba? Hindi pa naman ako mag...
Hindi po kaya pwedeng sa Grab nyo
Pwede naman tinatawag yan kasi, ha?
contact? Oo. Kontakin sila sa Grab.
Ah, hindi, may message namin doon si Grab na yung last passenger. Kaso, hindi ko makakalikot kasi nakaupo kayo.
Ah, okay. After pa.
After pa. Ayun, tumatawag eh.
Kaso palobat na.
Miss call. Ha? Oh, papula na.
Palobat na po.
Sana type C ka. Ayun. Para alam niya nagri-ring yung phone. Baka ayun. Hello? Hello, ma'am. Bakit walang sound?
Wait, ano po natin? Hello po. Naririnig niyo po kami? Ayun na po.
Hello po? Ay, yes, yes, ma'am. Hello? Bakit? Hello, ma'am.
Nawawala po yung signal nila. Mahina po ata signal sa church eh.
Nasa church po ba kayo? Mahina yung signal nyo. Hello, ma'am. Hello? Hello?
Wala na po.
Mabuti kahit ano, pag sa tawag, kahit wala siyang fingerprint. Kayo ba yung na-drop ko sa church?
Hello po. Oo po, kami po.
Ah, pumunta ko doon, bumalik ako eh. Ang dami-daming tao. Eh, babalik na lang ako dyan after ko ng ano, drop ng pasahero.
Sige, ate. Sige, ate. Medyo mahina lang po at kami signal.
O sige, dun, saan ano, kasi saan banda? Dun sa may pagpasok ha.
Opo. Mga anong ilang oras po? Or minuto kayo?
Mga, siguro mga pag-drop ko rin ito, mga 20 minutes.
Ah, mabilis lang po. Sige.
Okay po, kasi maabala kami, maabala ka rin pag lumayo ako eh. <laughs>
Opo.
<laughs> Hello po.
Buti hindi naapakan na, sir.
Buti nga hindi mo natapakan eh.
<laughs> Tsaka ano mga sir, tatlo sila dyan eh. Isa natutulog doon sa unahan, di dyan dumaan kasi pag gumanon ako, umiikot ako, galing kami ng ano eh, papasok sa gano'n, di nasa side, oo, di na malayo.
Ah. Hindi na nila namalayan.
Dalawa ang dumaan eh. Ayan, sir.
Thank you. Kunin ko lang yung aking mga pinamili.
Thank you. Sige po.
Wait po, mukhang makadalawang balik ako.
Bawal mapipi.
Okay na po. Thank you po.
Okay, thank you.
Ingat po.
Yan po, nababa na ang aking pasahero. Ihahatid ko naman ang naiwan na cellphone. Hindi ko rin makasi napansin din talaga kasi nasa baba na ako nahulog eh. Eh, tatlo naman sila. Ibig sabihin, natulog kasi siya sa gilid. Ibig sabihin, pwedeng dumaan yung dalawa niyang kasama na makita. Kailangan, ano, puntahan. Ay, ma'am, kayo yung nakatulog ba doon? Kasi, oo nga, dalawa na yung nakaupo doon.
Nalaglag ko po.
Di dapat nakita nila, no?
Oh, pero kanina po kasi tinignan ko. Hindi ko po napansin na nalaglag. Confirmation lang po na akin, fingerprint ko po.
Ay, hindi naman din eh. Siyempre, wala may ibang bumaba kanina.
Thank you, ate.
Eh, mabait naman yung pasahero ko. Sabi niya, ano, daanan natin. Kaya pumunta ako rito.
Ah, bumalik po kayo dito kanina.
Oh, bumalik ako.
Apo.
Pumasok ako doon kaso sa dami ng tao at nahiya man ako magtanong.
Apo, nasa fifth floor pa po kasi kami.
O, yun. Tapos sabi ko, dapat kung ano, sabi ko kung di makontak. Sabi ko dapat i-message ako sa YouTube ko para mas maano sana.
Apo, na po.
Ito ma'am.
Thank you, ate. Super ng maraming marami.
Chinarge ko na yan.
Kaya, <laughs> thank you po.
Sabi ko baka mamaya eh biglang malobat.
Apo. Thank you, ate.
Ayan, okay.
Maraming salamat po. Ingat po.
Sige.